Hello guys, what's up? Mag-mix tayo ng patuka natin sa manok. Okay, ang ating ingredients ngayon guys is forty kilos na darak ng palay at saka one hundred kilos na corn grits o at saka limang kilo na fish meal, some, uh, fifteen kilos na P P C. So, yan ang ating ingredients ngayon guys. Mag one hundred sixty kilos silang lahat. one hundred sixty kilos ito guys. So, ginawa natin ito kasi mahal na mahal ang feeds ngayon. So, gawa tayo ng sarili natin. Diskarte guys. Mix natin guys. Ayan. Ano na. Ano? Magmi-mix tayo.
Ay, ten seconds lang yung diretso ni.
Ha?
Hindi ni sa ano, messenger kata ni nag-send na.
So everyone, especially to our followers dyan, what's up? Uh, shout out sa mga pagalans, mga friends, mga followers, mga subscribers natin dyan sa YouTube.
Yan ay pag kay mag.
A G Pagalan. Guys, ito ang ating imimix na feeds para pampakain sa ating manok. Ito yung mais. Yan. At saka darak ng palay, fish meal, P P C, uh, one hundred kilos to guys. Ito ang ating pakain sa ating mga alagang manok. At saka lagyan pa natin ng asula. So ito guys, mura lang itong na feeds na to. Uh, para makatipid tayo. Kasi kapag bibili tayo ng mga commercial feeds ngayon, napakamahal. So gawa tayo ng sarili natin. Ayan na guys. So i-mix na natin yan. Uh, one hundred kilos ito guys. Yan ang manok oh. Kumakain na. Hindi. Nagugutom na siguro. So i-mix na natin yan. Ngayon sa mga manok. Yan. Ang amoy guys, feeds na feeds na talaga kasi mabaho yung fish meal.